Good morning po sa inyong lahat. Ayan, naka-video po tayo, no? Mga brosi, yung mga available po ng 1 hour, yung mga walang ginagawa po or nasa bahay na wala namang ganong ginagawa na gustong kumita ng 500 pesos a month. Legit po yan, wala kang gagawin kundi mag-live lang ng 1 hour. Ano? Kung gusto nyo po malaman yan, PM nyo po ako. Legit po yan, wala kang babayaran, wala kang isasend na pera, wala kang ibang gagawin kundi umano lang, no, sa link na ibibigay ko, mag-ano lang po kayo doon. Legit yan, 500 a month. Kung masipag ka, more than 500, baka makapag 1,000 ka pa a month kung talagang masipag ka po na mag-live, no? Eh, madali lang naman pag-aralan yon. So, wala kayong gagawin kundi i-click lang po yung link ko down below. Ayan, i-click nyo lang po yan and pumunta po doon. At sundin lang po ang mga nakalagay doon. And yon, sabihin nyo po sa mga kaibigan nyo, sa mga bro, sa mga si natin, kahit lalaki pwede, babae, sa mga kapitbahay, pamangkin, anak, pwede po yan. Kung gusto nyo kumita, legit yan. Wala po kayong babayaran dyan. At kikita po kayo lahat.